Hi guys! Mananghalian tayo! Ayan. Ang pagkain ko ngayon ay sotanghon na may gulay, malunggay at saka alugbati. Dahil sangkatutak ang kinain ko kaninang umaga, kaya ang kainin ko ay ito. Dahil tamad akong bumili ng Rebisco. Kain tayo. Di tayo magkakamay ngayon kasi may sabaw. At may sahog pa na tilapia. Ayan. May sahog pa na tilapia na maliit. Kain tayo, guys. Ang tanghalian ko, nagiging merienda na. Kakatapos ko lang kasi maglaba. Sotanghon na may gulay na alugbati at malunggay. Ayun, sarap. Tilapia. <laughs> Muntik na naman ako mabulunan, guys. Nakapila kasi ang gagawin ko, guys. Kaya palagi nagmamadali pag kumain. Ayan o. <laughs> Sarap ng sotanghon. Tapos may pino pa na hipon. Saan ka pa? May tilapia na, may hipon pa na maliliit. Ayan, guys. May hipon niya na maliliit. Bye, guys!